Ano ang gagawin mo kung ang anak mong adult na walang trabaho ay nakapisan pa rin sa'yo? Siguro naman walang masyadong issue kung temporary lang na jobless, baka na lay off, baka hindi maganda ang work conditions at napilitan mag-resign. Pero kung ayaw lang talaga magtrabaho, <laughs> ay problema natin to bilang magulang. Kasi habang nasa poder natin siya, ay tayo magpapakain sa kanya. Siguro naman may mga anak na nakakaramdam ng hiya sa ganitong sitwasyon. Pero meron talaga na ang feeling nila, obligasyon pa rin ng magulang na patuloyin sila sa bahay at pakainin. Eh siguro kung 22 years old ang anak natin, okay lang. Kung 29 years old, pwede pa rin. Eh paano kung 40 years old na? Kailangan pag-isipan natin ang greater good nila, kahit masakit. Kailangan nilang matutong maging responsable. Dahil ang isang adult ay dapat kayang buhayin ng sarili. Hindi tama na dependent sila forever. Ang payo nga ni Apostle Paul sa Thessalonians, "For even when we were with you, we would give you this command: if anyone is not willing to work, let him not eat." Pray tayo. Lord, turuan mo ako na maging mas tough sa aking pakikitungo sa aking anak para mapilitan siyang tumayo sa sariling paa. Nawa ay ma-realize niya na ito ay para sa kanyang ikabubuti. Mangyari nawa ang kalooban mo sa buhay niya. Ito ang aking dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.